Ngayon pala ay susubukan kong baklasin tong ating LG automatic washing machine. Lilinisan kasi natin. Di-deep clean natin. Gagayahin natin yung mga napanood natin sa YouTube. Kasi may mga, ito kasi ko na to eh, mga 5 years na na ginagamit. 4 years o 5 years na. Matagal nang lumalabas yung mga ganito na mga dumi. Yan, sumasama sa mga damit minsan. Kaya pag naglalaba kami, lalagyan namin ng net para hindi dumikit sa damit. Ngayon, babaklasin natin para malinisan siya. Okay. So ito, may tornilyo rito, iangat lang daw to. Yan. So sagpitin nyo lang ng flat screw. Higit lang yan dito. Yan. Okay. Saka dito. Yan. Yan daw. Tanggalin natin yan. Kailangan nating tanggalin itong naka-attach na grounding niya para matanggal natin to wire. May baba natin. Ayan. May mga connection siya rito sa plastic, naka-plastic. Ito. Yan na, yung puti. Tatanggalin natin yan. Ito pala gamit ang flat screw. Ito, dito nyo tutungkabin, no? Pataas. Yan. Nababa ko na kanina eh. Ayun. Tapos ito, tatanggalin to. Pero ito mahugot na raw ito eh. Kita ko to sa ano. Hindi pa. Kailangan tanggalin to. Nut.
Bakit? Sira.
Lilinisan ko.
Ito. Doon sa kanyang motor. Ayan na si Mrs. Ito. Tatanggalin natin. Iangat lang daw yan. Ayan, makikita natin ang surprise. Wow, grabe. Ang linis. <laughs> Ayan. Tanggalin natin, oh. Daming ka, no? Ayan, oh. Oh. Ito meron siyang ito. Lilinisan natin. Brush, brush, brush. Brush, brush, brush. Tapos ito, may lug nut siya. Ito na niya malaki. Meron, no? Ito, ang dumi rin, no? Ito, meron siyang nut dito na malaki. Pero siyang tornilyo malaki. Tanggalin natin yan. Kuha tayo ng pantanggal. Ito pala yung filter niya. Tignan niyo, dami-dami. Oh, daran. Charan. Dami na, no? Sukat natin to. Pinakamalaki kong socket, 32. Oh, hindi pala kasya. Mas malaki pa pala yan. Labi tubo na kaya. Tanggalin natin to. Ayan. Hindi natin mabaklas yung malaking nuts niya ron. 37 mm pala siya. Yun, dumi. Grabe. Kailangan talaga deep clean natin to. Dumi, eh.
Ang dami-dami. Ew. Kailangan matanggal natin yung 37 mm, kaya 38 mm sinukat ko sa kan eh. Hindi natin matanggal, wala tayong bibili muna tayo. Guys, oh. Bumili ako ng llabe. Size 37 yata to, 38 kasi eh. Ito adjustable llabe. Tas ito pinukpok ko na lang siya. Yan, oh, lumuluwag. Diba? Oo. Tanggalin natin ngayon. Maluwag na. Pwede nang pihitin. Ito yung binili ko. 465. Ayan. Tanggal na. Ito na. Tapos, may pinaka-washer natin. Ayan, para matanggal daw ito, uga-uga eh. Tatanggal na rin ito. Kaya lang para mahigpit pa siya. Punasan natin. Ito po, natanggal ko na. Grabe oh. Ang dami niyang dumi oh. Kapal na. At tiyaga rin natanggalin. Hirap pala tanggalin ito. Umorder pa ako ng ito, puller. Bukas na natin lilinisan. Pero ito, tanggalin natin ito. May mga tornilyo siya rito. At saka ito. Tornilyo siya dyan.
Okay na mga paps ang ating in-overhaul na automatic washing machine. Deep clean. Ano, makakapaglaba na uli ako. All goods in the hood.